Ayan, good morning mga kabangka. Dito na naman tayo, mag-update tayo sa bangkang ginagawa namin. Uh, bago ko nga pala umpisahan ang uh, pag-update natin sa bangka, ay uh, shout out muna sa aking mga silent viewers, mga viewers ko saan man panig ng mundo. Naway uh, bigyan kayo ng mga gandang pangangatawan at magampanan natin ang ating mga tungkulin sa araw-araw. Ay, ito mga kabangka, ipapakita ko sa inyo yung uh, mga finish uh, product mga kabangka. Ayan mga kabangka, tapos na ito mga kabangka. Ito ang uh, dumali nito, ang tumapos nito si uh, Greg. Ayan. Ayan mga kabangka, papaliwanag ko sa inyo. Ito mga kabangka, dun sa una kong video mga kabangka, nasabi ko sa inyo kung uh, ilang patong ito. Doon sa pagbalot ng uh, ating uh, kahoy, yung kuan niya, yung kanyang palaman sa loob at saka yung kasko, dalawang patong yun mga kabangka. Tapos pitong patong ito mga kabangka. Bali dalawa ang W R woven roving at saka apat ang fiber mat na four fifty mga kabangka. Uulitin ko mga kabangka, ang haba nito sixty-five feet ito mga kabangka, mula doon sa dulo hanggang doon sa, ayan, dulo, dulo sa dulo mga kabangka. Ayan. Ganun pa rin ang ating uh, kuan, ang ating kamarote doon sa taas, wala pa rin pagbabago mga kabangka. Titingnan natin doon sa kabila, doon ako gumagawa mga kabangka. Ayan mga kabangka, dito ako nakapwesto mga kabangka. Medyo nahuli ako dito kaysa doon sa kabila mga kabangka kasi ilang araw din ako doon sa sasakyan ng uh, bus namin, doon ako gumawa. Ah, hindi ko nga pala na hindi ko na i-video yung aking mga ginawa doon. Ah, pinaiber ko yung ilalim under chassis ng sasakyan mga kabangka, yung uh, forward niya nakargahan ng yelo, kaya naiwanan ko ito, hindi gaanong napukusan. Pero ito mga kabangka, bali nakapatong na kami ng apat dito kahapon. Uh, apat na patong na ito mga kabangka, natapos ng isang araw ang uh, kabuuan nito. Mamaya tatlong patong na lang din sa natitira mga kabangka para makumplito, makumplito na yung kabuuang pito sa ginagawa namin mga kabangka. Titingnan natin dito kasi dito kahapon inulan ito. Ah, mabuti na lang ah, mga kabangka, tumigas. Naulanan ito pero okay naman.
Buti hindi nagka-problema. Ayan mga kabangka, mamaya ang gagawin namin dito, may kulay na katulad nung doon sa kabila, may kulay na siya para hindi na magpintura. At tingnan natin hanggang doon sa dulo. Yan, nalapatan na namin yan kahapon. At saka na-grinder ko na rin yan mga kabangka. Na-grinder ko na rin para mamaya pagka oras na ng aming pasukan. Ngayon pa lang ay six thirty-eight pa lang ng umaga. Inunahan ko na ang pag-update mga kabangka kasi sa oras ng trabaho mga kabangka hindi ako nakakapag-video. Kaya hindi ko hindi na ipapakita minsan yung aming mga ginagawa. Kaya ito na lang ang aking ginagawa, update update na lang mga kabangka. Ayan, ayan pa rin ang ating uh, kabuuan ng uh, bangka. Pero pagkatapos namin dito mga kabangka, magpupokus uh, na kami sa loob, yung uh, budiga, budiga sa likod at saka yung sahig mga kabangka. Yun ang aming gagawin. Ayan. Mamaya mga kabangka, sundan na lang natin at uh, matatapos din namin ito mamaya hanggang maghapon. Hindi nga abutin na maghapon mga kabangka, baka hanggang alauna lang tapos na ito. Itong one na ito, itong palangoy na ito. Balanse doon sa kabila natapos na mga kabangka. Yan, napakaganda na talaga mga kabangka. Titingnan natin, yan oh. Mahaba talaga siya mga kabangka. Dahil mahaba yung ating uh, ginagawang bangka, ganun na rin yung uh, palangoy siyempre. Ayan. Okay na yan. Tapos ang susunod naman dyan, habang may gumagawa sa loob, may nagbabalot nitong uh, ating uh, paltik. Yan, babalutin din yan mga kabangka. Kasi kailangan daw balutin yung dalawa dito. Ayan, babalutin para kasi binalot ko yung puno na yan mga kabangka. Dudugtungan na lang para wala nang makapasok na tubig doon sa loob. Yan, bali dudugtungan na lang para hindi na mapasok yung loob na yon. Para safety ang ating uh, loob ng kamarote, hindi na magkaroon ng tubig yung balya ng uh, pagbinalya ng alon mga kabangka. Sige mga kabangka, sundan natin ito mamaya. Ayan mga kabangka, tuloy ng aking pag-update dito sa bangkang ito. Nakapag-ahon uh, na kami ng dalawang uh, kuan palo. Ayan. Tingnan natin mga kabangka.
Yan mga yan mga kabangka. Nakapagtayo kanina ng uh, dalawang palo. Ayan, dalawa. Ang isusunod nito dito naman, mayroon na ditong uh, nakaabang. Tapos ang sunod nito dito, bali apat dito sa unahan mga kabangka. Dito yung isa. Dito sa unahang roda. Ah, sa may rodang ito. Dito sa may unahang paltik nito. Tapos iyon. Tapos yung dalawa na iyon. Tapos doon sa dulo, dalawa rin. Bali anim ang palo nito mga kabangka. Dalawang magkahanay dito, papunta rito sa may kinatatayuan ko. Saka dalawang magkaharap doon din sa dulo, dalawang magkaharap. Update natin yung ating mga ating uh, mga palangoy dito sa kabilang banda. Iyon, matatapos na nila Greg. Sila Greg ang nag uh, finishing na. Sila na yung nagpatong na may kulay. Ayan, kasi meron din akong ibang ginagawa. Sila naman dito. Tingnan natin. Ah. Dito lang ako lumatay sa kahoy mga kabangka. Ayan. Ay, kukunti na lang ang tatapusin nila mga kabangka. Ito. Okay na ito mga kabangka. Ito'y tapos na ito. Medyo namutla lang pero kaya pa yan. Grinderin na lang yung medyo namutla at saka pahiran ulit mga kabangka. Hindi maiwasan kasi minsan pagka matabang ang timpla ng ating uh, hardener, umaagos yung umaagos yung uh, resin pababa, kaya nagkakaroon siya ng mga putla. Ayan oh. Pero madali lang siyang uh, repairin mga kabangka. Grinder lang yan, tapos pahiran ulit ng mga matapang-tapang ang uh, timpla ng hardener. Dito tayo sa unahan mga kabangka, eh, hindi pa naabot dito kasi may hubog na ito papunta roon sa dulo. Pero okay na ito mga kabangka, bukas tapos na ito. Ayan. Tingnan natin dito sa dulo kung hanggang saan sila naka kuha, nakatapos. Ah, bali dalawang araw na pala ito kabangka nilang uh, ginawa. Ito. Itong uh, kuha na ito. Palangoy na ito, yung uh, pag uh, pagset na may kulay mga kabangka. Ayan, oh. Okay na yan mga kabangka. Hanggang dito sa dulo. Bali, ah, dulo-dulo na lang mga kabangka ang tatapusin bukas. Ito. Ayan, sa bandang dulo na lang din mga kabangka. Yan. Ang susunod dito mga kabangka, ito ay babalutin din ito mga kabangka. Yun, hanggang doon. Babalutin yan. Lahat ng mga kuan na yan mga kabangka, mga Ano tawag nila dito? Ayan, babalutin din yan. Uh, madali lang ito, mga gra-grindering na lang mga kabangka, yung medyo magaspang, gra-grinderin na lang. Tapos ay papahiran pa yan mga kabangka ng purong resin na lang at saka matapang na hardener para ito'y uh, kuminis. Hindi na kami magpipintura. Ang ipangpapakinis na lang namin mga kabangka, gra-grinderin ito, talagang makinis na pagka-grinder. Pagkatapos papahiran na lang ng resin, wala nang mat, puro resin na lang. Pero kailangan ang pag-ano namin nito, yung uh, medyo mainit, mainit ang panahon para hindi siya malagkit mga kabangka. Ganun ang aming uh, gagawin dito. Ayan. Ayan, sa update natin mga kabangka, bukas ay mag kukuha naman ako, magbabalot naman ako ng paltik mga kabangka. Ayan yung ating ruda. Ang taas nga pala ng ating ruda mga kabangka, twenty-five feet, twenty-five. Tingnan natin. Yan mga kabangka nga pala, twenty-five feet ito ang uh, taas ng, ang haba ng ating uh, palo mga kabangka. Yan, kanina saglit lang namin inangat yan kasama ng aming uh, foreman sa karpintero, mga karpintero sila Tokayo Boboy at Tokayo Francis. Uh, ang amin nga pala dito uh, shout out, ang aming uh, shout out sa aming uh, uh, foreman sa karpintero si uh, Fran Francis Borromeo, uh, Bicolano. Yan. Yan mga kabangka. Yung dalawang paltik na yun na magkasunod mga kabangka, nilinis ko kanina. Tinanggalan ko ng, ng sagabal doon at uh, nilagyan ko ng kuan, uh, bubong para hindi ako ma kami mainitan bukas, kasi babalutin namin yung uh, paltik na yan mga kabangka. Yung dalawang magkasunod na yan, babalutin namin yun kabilaan. Tsaka ito, ito mga kuan na ito, mga nilinis na. Ayan, babalutin yan mga kabangka. Pero kailangan may bubong kami kasi minsan bigla na lang na ulan, mainit at bigla na lang uulan. Ayan, kunting uh, kimbot na lang nito mga kabangka. Diyan naka, naka nilagyan nila ng platform yung uh, ito ay uh, kuan ito, four ang kapal. four nga ba ito? five, three, four, parang five ang kapal mga kabangka. Tapos binutasan nila diyan. Diyan nakatukod itong ating uh, palo mga kabangka. Yan. Doon sa likod mga kabangka, i-update natin.
Dito mga kabangka, ang uh, nagawa na ng ating uh, mga kasamang karpintero, ang nakapaglagay na nga pala sila dito ng foam sa ating budiga. Ito nga pala yung budiga ng ating krudo. Dito ay konsumo ito dito, budiga konsumo. Dito naman ay budiga ng tubig. Dito ang tubig. Ayan mga kabangka, mayroon, kung mapapansin ninyo, mayroon ng mga foam ang ating mga gilid. Ayan, yan ang nagawa nila. Saka dito sa kabilang ito. Ayan. Ayan, pwede na yan, uh, pwede na yan uh, palapatan mga kabangka. Siguro mga ilang araw mula ngayon ay maano namin yan, mapapalapatan namin. Pero unahin muna namin, sinasamantala namin yung panahon bago kami abutin ng tag-ulan ng husto, ay mababalot muna namin ito, itong paltik na ito mga kabangka. Titingnan natin sa bandang huli kung ano yung dito pala mga kabangka. Hindi ko pa ito nalalagyan mga kabangka kasi nabibisi ako doon sa ano. Marami rin mga tinatapos doon muna sa unahan. Pero dapat ay nauna ko muna ito kasi naulan. Nalatay dito yung tubig. Pero ang ginawa ko, kung mapapansin ninyo, may stop sag dyan para yung tubig babagsak na lang dito, hindi susuhot doon. Ang kuan naman nito, kahit sumuhot doon mga kabangka, ang mga kahoy na yan ay nakabalot ng fiber yan. Bago namin nilagyan ng, ng uh, plain sheet, may balot muna yung kahoy na yan. Kaya kahit pumasok dyan yung tubig, yung kahoy siguradong hindi mababasa. Pero hindi na natin paabutin doon, papapasok para uh, yung expected natin na papasok yung tubig, hindi na natin yan na aabangan, hindi na natin yan hihintayin pang mangyari. Pero uh, kailangan malapat, makuha na ito dito mga kabangka. Kasi kulang kami mga kabangka, kaya hindi ko na kukuan dito, hindi ko na pukusan dito mga kabangka. Dito mga nakaraan, dito ko nagpokus. Ay kailangan meron kaming mga uunahin katulad ng palangoy mga kabangka. At saka yung uh, ginawa ko doon sa kuan, sa lote ng aking uh, amo na gumawa ako ng sasakyan. Uh, apat na araw din ako doon mga kabangka, kaya ang paggawa ko dito naging uh, putol-putol. Uh, salamat din naman, nandito yung aking kapartner si uh, Greg, si Master Greg. Uh, siya ang uh, pumukus dito. At saka ang ginagawa ng aming mga kasamang karpintero tuwing uh, sila ay bakante sa oras, uh, Nakakatulong sila. Marunong na rin silang magtimpla ng uh, resin at saka hardener. Nakakakontrol na sila at nakakapagpahid. Kaya maraming salamat din sa kanila na nakakatulong sila mga kabangka. Kung wala sila ay uh, baka ang kuan nito, ang abante nito mga kabangka, kunti pa lang. Nitong mga nakaraan na nagsulo ako ng halos isang buwan mga kabangka. Halos uh, ito lang ang aking nagawa, halos ito lang. At saka yung uh, pag, pagbalot ng paltik na yon, pa, yung mga yon. Yun lang halos ang aking nagawa. Kasi nag-iisa lang ako noon mga kabangka. Pero ngayon ay uh, mayroon na kaming uh, bagong partner, taga isla din ng, uh, kung hindi ako nagkakamali, baka taga uh, Humalig o hindi ko lang alam, basta parting Polillo yung lugar na yon doon. Meron kaming kasama dito, nakasama ni Greg dati nung gumawa daw sila sa Pagbilao. Ayan mga kabangka. Mga kabangka, bago ko tapusin nga pala itong ating uh, munting video sa pag-update sa dambuhalang bangkang fiber na ito, uh, ako muna ay magpapasalamat sa inyong laging pagsuporta at walang sawa na pagsuporta mga kabangka, uh, lalo na sa aking mga uh, subscriber, mga silent viewers, mga viewers natin saan man panig ng mundo. Kumusta kayo? Naway bigyan kayo ng magandang pangangatawan ng ating mahal na Panginoon, magampanan ang ating mga tungkulin araw-araw. Eh, uh, shout out ko pala mga kabangka ang ating mga uh, avid subscriber, uh, sila aking uh, mga kasama sa munting vlog na mga tumutulong sa akin, sila Art Venture T V, sila Romilka Vlogger, sila uh, kuan, uh, Kabady Dungyang, Dung, Dungyang Vlog. Maraming salamat sa inyo sa lagi ninyong uh, paggabay sa akin. At saka si Raps T V, uh, hindi pa sila nakaka pasyal dito pero malapit lang sila dito sa akin. Uh, kinukumusta ko yung aking uh, kaibigan dyan sa Jinsan, si uh, Giovanni Works. Uh, kumusta kaibigan? Uh, bihira tayo makapag-upload. Uh, tuloy-tuloy lang. Ang aking mga laging sumusuporta sa aking uh, munting uh, vlog nito, sila Jenny Ariglo, sila Jefferson Malabatuan, Cedric Cuerdo, sila Agidoy ng Catbalogan Samar. Uh, kinukumusta ko ka mga tanan dida ha Catbalogan, uh, aton mga kababayan ha Leyte, uh, Jaro Leyte, maupay nga adlaw, maupay nga kulop ha iyo nga tanan dida. Hey kuan he Minrox Adventure, si Kabahog T V Experience, Marilo at uh, Gino Cecilio na laging uh, sumusuporta at nagko-comment sa akin. Uh, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat mga kabangka. Bago ko tapusin ang uh, video ito, huwag niyo po munang kakalimutan na mag-like, mag-subscribe, comment na rin kung may mga katanungan kayo, at saka uh, kung may mga suggestion kayo, uh, comment na rin lang po kayo sa akin. Maraming maraming salamat. Uh, God bless you all.